Asong hinataw ng lalaki nag-amok sa Maynila, nasa kritikal na kondisyon. Radyoman Lestor Aler sa balita.
RMN Live Report.
Himalang nakaligtas ngunit nasa kritikal na kondisyon ng isang aso matapos na hatawin ng aluminum bar na isang 26 anyos na lalaki sa Punta Santa Ana sa Maynila. Kwento na nag-aalaga dito, pinalabas niya ang kanyang aso mula sa kanilang bahay sa loob ng compound. Pero nang umuwi siya matapos bumili ng sabon, naabutan na lamang niya na hinampas na ang kanyang alagang aso.
Then, nung nakabili na po ako ng sabon nun, pagbalik ko po, nakita ko na lang po na hinampas niya po yung aso namin sa ulo po. Then, nung nakita ko po yun, natulala na lang po ako. Then, nung naririnig ko po na malakas na po yung iyak na aso namin, tsaka na po nagsumbong sa pamilya ko po. Yun po.
Dagdag pa nito, hindi na makatayo ng maayos ang alagang aso at natutumba kapag sinusubukang tumayo. Ayon naman sa unang rumesponde sa lugar, nang makita nila or i-review ang CCTV, nakita nila na nag-aamok ang suspect at inaaway ang isang lalaking nakaupo sa harapan ng isang sari-sari store sa lugar. At nang puntahan ng lugar, dito na nila naabutan ng asong nag-aagaw buhay matapos nahampasin ng suspect ng ilang beses. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Santa Ana Police Station ang suspect na naharap sa kasong paglabag sa RA 10631 o ang Philippine Animal Welfare Act of 2013 at isa sa ilalim sa inquest proceedings. Samantala, tumanggi namang magbigay ng pahayag ang suspect kaugnay sa krimen. Kasama mo sa DZXL, RMN Manila, Radyo Manoon, Lestor Aler, TatakRMN.